Pushback, dahil ikaw ang nanalo, ikaw ang haharap sa ating pinakamatindi, pinakamagaling sa pick-upan, ang nag-iisa, still the undefeated Boy Pick-up!
Pagdating sa pick-upan ako'y walang sabi.
Ay! Katahimikan! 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 Boy Pick-up! Eto na, mukhang matindihang labanan, mukhang gumagaling ang mga kalaban mo. Sino ang gusto mong mauna? Waga! Ah! Ah! Pushback, itinuro ka na, inginuso ka na, at ginanong ka na. <laughs> Dahil dyan, ikaw ang mauna. Pushback, are you ready? <laughs> Go!
Kung vampira ako, tusukin man ako sa dibdib, hindi ako mamamatay.
Bakit?
Dahil nasa iyo na ang puso ko.
<laughs> Ay, mabait talaga to si Pushback. Kahit kailan. Tingnan na natin kung ano ang isasagot ni Boy Pick-up. Are you ready?
Ay! Go! Ang bilis mo! Hindi ko nakita yon!
Hopya ka ba?
Bakit?
Pagmasdan mo mga ninja, nakatingin sa bathtub, umiyak.
Isa kang alamat, pick up!
Ay! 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 Ay, katahimikan, alam ko na excited kayo dahil sa tindi ng labanan, pero meron pa tayong isang round at sisimulan yan ni Pushback. Are you ready? And go!
Sana ako ang Sabado at ikaw ang araw ng Linggo.
Bakit?
Para ikaw ang kinabukasan ko.
Ay! Ay! <laughs> Medyo malamig ang linggo. <laughs> Titignan natin kung ano yun?
Maganda yun.
Gusto mo yun? Gusto mo yun? Nako, mukhang llamado ka na, Pushback. Pero titignan natin kung lalabanan yan at mas magiging matindi pa ang sagot ni Boy Pick-up. Are you ready?
Ay!
Go!
Jackstone ka ba?
Bakit?
Lipad! Lipad na, pick up!
Yun! Kamuntik na! Kamuntik na namin di maintindihan. Ay! Ay! Katahimikan! Katahimikan! Tignan na natin kung sino talaga ang nagwagi sa matinding pick-upan. Lahat ba boboto kay Pushback? Merong tatlo? Oh, si Boy Pick-up! And still, the undefeated Boy Pick-up! Boom! Boom!